Isang video na kuha sa isang paliparan sa Pilipinas ang nag-viral at gumawa ng ingay sa buong mundo. Ang video ay nagpakita ng isang lalaking Italiano na umiyak habang ikinukwento ang kanyang nakagigimbal na karanasan matapos ang kanyang paglalakbay sa Asya. Ang kanyang sinabi, "Ang Maynila ay isang impyerno, ngunit ang Iloilo ay." Ang kanyang pangalan ay Marco Rossi, isang 30 taong gulang na Italiano. Ito ang kanyang unang pagtapak sa Asya. Ang mga kahihiyang naranasan niya sa Maynila at ang mga kamangha-manghang katotohanan na nasaksihan niya sa Iloilo, bakit ganoon na lamang ang pagkakaiba ng dalawang lugar sa isang bansa? Ano ang matinding pagkakaiba na naranasan ni Marco? Ano ang dahilan ng kanyang pagluha? At ano ang katotohanan tungkol sa Iloilo na yumanig sa mundo? Ating alamin. Si Marco Rossi ay isang tipikal na Eurocentric. Para sa kanya, na 30 taong gulang at mula sa Milan, Italia, ang Europa ang sentro ng sibilisasyon at ang Asya ay isang mas mababang uri ng lugar. Koleksyon lang yan ng mga emerging markets, ang nasa isip ni Marco. Mabilis ang pag-unlad ng ekonomiya sa ilang bahagi ng Asya at may mga magagandang gusali at imprastruktura. Subalit, para kay Marco, simbolo lamang ito ng pagiging new money. Akala nila, kapag may pera ka, magagawa mo na ang lahat. Pero iba ang tunay na kultura at dignidad. Bagamat may kaunting alam si Marco sa kultura ng silangan, mababa ang tingin niya sa modernong Pilipinas. "Narinig ko na perlas ng silanganan daw, pero ngayon, siguro puro night market at street food na lang yan. Kung ikukumpara sa kasaysayan ng Europa, ang Asya ay parang bata pa," naisip niya. Nang iregalo ng kanyang kasintahan na si Francesca ang isang Asian trip para sa kanyang ika-30 na kaarawan, hindi talaga siya masaya. "Ang mga pasyalan sa developing countries, hindi yan makakatapat sa Europa," sabi niya sa mga kaibigan bago umalis. "Pupunta kami sa Manila at Iloilo. Pareho naman Pilipinas yon, siguro magkapareho lang. Maraming tao, maingay at sigurado bastos ang serbisyo." Sa katunayan, kung titingnan ang estadistika, tila tama si Marco. Sa Tourism Satisfaction Rankings, ang Italia ay nasa ika-5, habang ang Pilipinas ay nasa mas mababang pwesto. "Kita niyo? Ang datos na ang nagsasabi," mayabang na sinabi ni Marco. Sa international rankings ng mga paliparan, ang Rome Fiumicino Airport ng Italia ay isa sa mga nangunguna sa Europa. Ang paliparan sa Pilipinas, ang NAIA, sigurado, sobrang gulo nun. Hindi alam ni Marco na ang kanyang mga stereotype ay madudurog sa paglalakbay na ito. Gabi bago umalis, sinabi ni Marco kay Francesca, "Sige na, baka maging interesanteng cultural experience 'to." Pero sa huli, wala pa ring tatalo sa bahay. Kinabukasan, lumipad si Marco mula Milan, dala ang kanyang maleta na puno ng pagmamalaki at superiority ng Italia. Hindi niya alam na ang realidad na kanyang mararanasan ay babago sa buong pananaw niya sa buhay. Nang tumapak siya sa Ninoy Aquino International Airport, NAIA, sa Maynila, agad nagbago ang itsura ni Marco. Pagod mula sa 14 na oras na biyahe, mas matinding pagsubok ang sumalubong sa kanya. Malaki nga ang paliparan, ngunit ang kalakihan nito ang nagdulot ng gulo. "Excuse me, where's the immigration?"
Tanong ni Marco sa isang staff. Subalit, ang staff A, ay sumimangot, bumulong sa Tagalog, at tinalikuran siya. "Hey, wait," hinabol ni Marco, pero hindi siya nilingon. Ang ganitong kabastusan ay hindi niya naranasan sa Europa. Sa Italia, kahit gaano kaabala ang staff, ngingitian ka at ituturo ang daan. Nang sa wakas ay makita niya ang pila sa imigrasyon, napanganga siya. Hindi lang ito mahabang pila, walang pila. Daan-daang pasahero ang nagtutulakan at nagsisiksikan. Anong nangyayari dito? Nalito si Marco. Sa Europa, kahit gaano kasikip, may sinusunod na linya. Pero dito, ang mga kapwa pasahero ay nagsisigawan at ang pagsingit ay normal. Nang pipila na sana si Marco, isang pamilya mula sa likod ang bigla na lang sumingit sa harap niya. "Excuse me, I was first in line," magalang niyang sinabi. Ngunit sinagot lang siya sa Tagalog at binalewala. Ang anak pa ng mga ito ay sinipa ang kanyang maleta at tumawa. "Hindi kapani-paniwala," bulong ni Marco. Sa Italia, kahit ang mga bata ay may basic na modo. Pero dito, mula magulang hanggang anak, walang pakialam sa kapwa. 3 oras ang lumipas bago siya nakalusot sa imigrasyon. Pagod, pumunta siya sa banyo. Mas matindi ang bumulaga sa kanya. Isang lalaki ang hayagang naninigarilyo sa loob ng cubicle. "This is an airport. Smoking is prohibited," sabi ni Marco. Pero sinamaan lang siya ng tingin ng lalaki at minura siya sa Tagalog. Natakot si Marco at mabilis na umalis. Barbaro! Imposibleng mangyari to sa Europa. Ang mas malala pa, sa pilahan ng taxi, isa pang kahihiyan ang naghihintay. Habang nakapila si Marco, isang taxi ang dumating. Ngunit, isang grupo ng tao mula sa gilid ang tumulak sa kanya at sila ang sumakay. "Ako ang nauna," pilit na protesta ni Marco. Pati ang driver ay nakitawa pa sa pamilya at binalewala si Marco. Ito ba ang realidad ng Pilipinas? Napaisip si Marco. Sa Italia, kahit hindi magkaintindihan sa wika, may common decency. Pero dito, iba. Ito ay isang mundong survival of the fittest, kung sino ang malakas ang boses at makapal ang mukha ang mananalo. Lubos na pagkadismaya ang naramdaman ni Marco. Siguro ganito rin sa Iloilo, naisip niya sa kawalan ng pag-asa.
Ang Asya.
Ang Pilipinas. Kahit saan, ganito kababa ang kalidad ng mga tao. Hindi pa niya alam na makalipas ang isang linggo, ang kanyang pananaw ay babaliktad na 180 degrees. Ang lahat ng kahihiyan na naranasan niya sa Maynila ay isang paunang salita lamang para sa kandong na mararanasan niya sa Iloilo. Ang isang linggo ni Marco sa Maynila ay isang bangungot. Kahit sa Makati o sa Intramuros, pareho lang. Inisnob sa restaurant, nasira ang lock ng kwarto sa hotel pero bukas na lang daw ayusin, at nadaya sa presyo sa pasyalan. Kapag nagtatanong ng direksyon, binabalewala. Sawa na ako. Kahit naawa siya kay Francesca, gusto na niyang ikansela ang Iloilo at umuwi sa Italia. Ngunit, nakabook na ang flight. Mas matipid kung itutuloy na lang. Bahala na.
Pareho lang naman siguro yun. Nawalan na ng pag-asa si Marco. Parang Pilipinas, yan, walang pag-asang umasa. Kahit sa pag-check-in sa NAIA Domestic Terminal, ang sama pa rin ng ugali ng staff. Binato pabalik ng staff ang kanyang passport at sinabing, "Next." Sa eroplano, 2 oras siyang nakarinig ng malalakas na tawanan at sigawan ng mga pasahero. Sumakit ang ulo ni Marco. Huli na 'to. Pagkatapos ng Iloilo, hinding-hindi na ako babalik sa Pilipinas. Lumapag siya sa Iloilo International Airport. Ngunit pagbaba pa lang ng eroplano, may napansin si Marco. Iba ang hangin. Ang paliparan sa Maynila ay may mabigat at maalinsangang hangin. Pero ang hangin sa Iloilo ay malinis at presko. Gani-gani kaya lang ba ito? Habang naglalakad patungo sa arrival area, mas malaking sorpresa ang dumating. Ang mga karatula, signages, ay hindi lang sa Tagalog at English. Meron ding Japanese, Korean. At may karatula sa wikang Italiano.
Benvenuto.
Welcome. Imposible. Hindi makapaniwala si Marco. Sa Maynila, maraming lugar na kahit English sign ay mali-mali pa. Pero dito, sa Iloilo, naisip pa ang sarili niyang wika. Ah, baka dahil lang International Airport 'to, pilit niyang kinukumbinsi ang sarili. Ngunit pagpasok niya sa mismong airport terminal, mas malaking sorpresa ang naghihintay. Sa Maynila, ilan lang ang staff sa immigration at masusungit pa. Pero sa Iloilo, napakaraming staff at lahat sila ay nakangiti at gumagabay sa mga pasahero. "Welcome to Iloilo, sir. Maayong bati," bati sa kanya ng isang staff na nagngangalang Rico, gamit ang matatas na English. Ang ngiti ay hindi pilit, ramdam mong isa itong tunay na pagbati.
Ah.
"Saan ang pila para sa mga dayuhan?" nalilitong tanong ni Marco. Sa Maynila, ang pagtatanong lang ay napakahirap na. "Dito po, sir. Hahatid ko na po kayo," magalang na sabi ni Rico, at sinamahan siya hanggang sa dulo ng linya. "Kung may kailangan po kayo, tawagin niyo lang ako." Nabigla si Marco sa kabaitan. Habang nakapila, nakita niya ang isang mag-asawang Espanyol na tila nahihirapan. Mukhang hindi sila marunong mag-English. Kung sa Maynila ito, sigurado, pababayaan lang sila. Pero dito, iba. Nagradyo si Rico. Maya-maya, dumating si Ms. Ana, na marunong mag-Espanyol. "Hola. ¿En qué puedo ayudarles?" "Hello. How can I help you?" Nang marinig ng mag-asawa ang kanilang wika, kitang-kita ang ginhawa sa kanilang mukha. Nasaksihan ni Marco ang lahat.
Grabe.
May staff na marunong mag-Espanyol. Kahit sa airport sa Italia, bihira ang staff na kayang magsalita ng maraming wika. Pero dito, tila normal lang yun. "Ano bang sistema ng edukasyon sa Iloilo?" mangha niyang tanong.
Ang mas ikinagulat niya ay ang bilis. Ang proseso na inabot ng 3 oras sa Maynila, sa Iloilo, wala pang 20 minuto. Mabilis na, pero bawat tao ay inasikaso ng maayos. Ang ganitong serbisyo ay nagpaantig kay Marco. Ito ba ang galing na Iloilo? Ito ang unang lamat sa matigas na stereotype ni Marco. Kahit tapos na sa airport, may parte pa rin sa isip ni Marco na ayaw maniwala. Siyempre, airport yan. Harap ng Iloilo. Pinagagagastusan yan. Pero kapag nasa syudad na, baka katulad na rin na Maynila. Sumakay si Marco ng taxi papuntang syudad. Maayos ang daloy ng trapiko at malinis ang sasakyan. Pero naisip ni Marco, dahil lang to sa sentro ng Iloilo. Capital, 2. Ang Milan din naman sa Italia, iba kumpara sa ibang lugar. Habang nasa biyahe, pinagmasdan ni Marco ang mga Ilonggo. Naalala niya sa Maynila ang ingay sa loob ng bus at tren, lahat sumisigaw sa telepono. Pero ang mga pampublikong sasakyan sa Iloilo ay nakakagulat na tahimik. Ang mga tumatawag sa telepono ay bumubulong, ang iba ay nagte-text na lang. Nga, tahimik sila, napilitan siyang aminin. Pero agad siyang humanap ng dahilan, siguro dahil mahiyain lang ang mga Ilonggo. Hindi sila kasing sigla ng mga Italiano. Sigurado, marami rin yang hinanakit sa buhay. Pagdating sa Iloilo Business Park, nabigla siya sa dami ng tao. Ang population density ay tila kapareho ng sa Maynila. Kita mo na, masikip. Sigurado, maraming iritado dito. Ngunit mali siya. Kahit gaano karami ang tao, walang nagtutulakan. Sa eskalator, lahat ay kusang pumipila sa kanan para bigyang daan ang mga nagmamadali sa kaliwa. Sa mga pasukan ng mall, ang mga tao ay maayos na pumipila. Anong nangyayari dito? Nalito si Marco. Sa Maynila, kapag maraming tao, mas matindi ang gulo. Pero sa Iloilo, kahit siksikan, nananatili ang kaayusan. Habang papunta sa hotel, naligaw si Marco. Habang tinitingnan niya ang mapa, isang nakatatandang lalaking Ilonggo ang lumapit. "Sir, you need help? Ma'am, diin ka makadto? Saan ka pupunta?" Kahit halatang hindi bihasa sa English, pilit siyang tinulungan ng lalaki. Ginamit pa niya ang translation app sa kanyang smartphone para ituro ang detalyadong daan papunta sa hotel. Sa Maynila, kapag nagtanong siya, inisnob lang siya. Pero dito, isang estranghero, tinulungan siya ng kusa. Nagkataon lang siguro to, pilit ni Marco. Swerte lang ako sa mabait. Hindi naman siguro lahat ng Ilonggo ganito. Sa hotel check-in, ang serbisyo ay perpekto. Mabilis na English, detalyadong paliwanag, at ngiting mula sa puso. Malayong malayo sa hotel sa Maynila. Siguro dahil mahal ang hotel na to, pilit pa rin niyang humanap ng dahilan. Kapag nagbayad ka, kahit saan, makakakuha ka ng magandang serbisyo. Ngunit kinabukasan, sa almusal, muling nayanig ang kanyang paniniwala. Nang malaman ng waitress na si Marco ay Italiano, binati siya nito sa kanyang wika, "Buongiorno. Good morning." At nagpatuloy sa matatas na English, "Ay, sir. From Italy pa kayo?"
Naka-visit na po ako sa Rome.
It's a very beautiful city. Natigilan si Marco. Sa Maynila, naramdaman niyang nadiskrimina siya dahil dayuhan siya. Dito sa Iloilo, dahil dayuhan siya, mas mainit siyang tinanggap. Bahagi lang yan ng service manual ng hotel, sabi niya sa sarili. Serbisyo, yan, natural lang yan. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, unti-unti nang nagbabago ang tingin niya sa Iloilo. Pero hindi pa tapos. Kailangan ko pa ng mas maraming ebidensya. Ang pagmamalaki sa sariling bansa at ang pagmamaliit sa Asya ang humahadlang sa kanyang tanggapin ang katotohanan. Pagbisita niya sa Molo Church, nakita niya ang yaman ng tradisyonal na kultura ng Iloilo. Ngunit, halo pa rin ang emosyon niya. Maganda ang lumang simbahan. Pero mas luma ang mga gusali sa Europa. Habang kumukuha ng litrato, naisip niya, ang Colosseum sa Rome, 2,000 taon na. Bago pa 'to. Ngunit sa loob ng patio ng simbahan, isang kakaibang tanawin ang nakita ni Marco. Kahit maraming dayuhang turista, ang mga lokal na Ilonggo ay tuloy lang sa taimtim na pagdarasal, hindi naistorbo. Sa mga pasyalan sa Maynila, kapag maraming dayuhan, naiirita ang mga lokal. Pero dito, iba. Marami pa ang kusang tumutulong sa mga turistang nahihirapan. "Sir, gusto mo, picturan kita," isang matandang Ilongga ang nag-alok sa kanya. Hindi siya staff, isa siyang lokal na nagsisimba. "Salamat po," sabi ni Marco, pero komplikado pa rin ang isip. Mabait nga sila, pero siguro, pakitang tao lang yan. Sigurado, sa isip nila, istorbo ang mga turista. Oras ng tanghalian, pumasok siya sa isang sikat na kainan ng La Paz Batchoy, halimbawa, Netong's. Doon, mararanasan niya ang isang matinding dagok. Ang menu ay may English, pero sinadya ni Marco na tumuro sa nakasulat sa Hiligaynon. "I want this." Ang staff ay tila naguluhan, pero agad na kinausap ang ibang kasama. Kung sa Maynila ito, o isnob siya o bibigyan na lang ng kahit ano. Pero dito, iba. Ang mismong may-ari, owner, ay lumabas mula sa kusina, dala ang mga aktwal na sangkap. "Sir, this is utak, brain, this is lapay, spleen," pilit niyang ipinapaliwanag sa pautal-utal na English. Ang mas nakakagulat, nang mapansin ng may-ari na baka sobra ang order ni Marco, pinayuhan pa siya nito. "Sir, baka masyadong marami yan para sa isang tao. Baka mas gusto mo yung special lang muna." Ang ganitong klaseng pag-alala, na mas pinili ang kapakanan ng customer kaysa sa kita, ay tumagos sa puso ni Marco. Maliit na tindahan lang to, kaya siguro, pilit pa rin ni Marco. Kung malaking kumpanya, yan, iba na yan. Kinabukasan, bumisita si Marco sa isang malaking appliance center sa SM City Iloilo. Doon, nasaksihan niya ang lakas ng teknolohiya sa Pilipinas. Ang mga bagong gadgets ay mas bago pa kaysa sa Europa. Pero ang pinakakinagulat niya ay ang lalim na kaalaman ng mga sales staff. "Tell me the difference between this product and the European version," tanong niya. Agad siyang binigyan ng staff ng detalyadong comparison data. At nang malaman niyang si Marco ay taga-Italia, binigyan pa siya ng babala, "Sir, 220 volts po ang standard sa Italy. Dito sa atin, 200 20 din, pero yung plug natin iba. Baka kailangan niyo ng adapter. Hindi lang siya nagbebenta, inisip niya kung magiging masaya ba ang customer sa binili nito. Ang ganitong serbisyo ay nagpaantig kay Marco. Nang gabing iyon, habang naglalakad sa Iloilo Esplanade, isang insidente ang nangyari. Isang estudyante ang nakapulot ng wallet ng isang dayuhang turista. Kung sa Maynila ito, sigurado, kukunin ng laman. Pero ang estudyante ay walang pag-alinlangang dinala ang wallet sa police outpost sa Esplanade. Kitang-kita ni Marco ang buong pangyayari. Bakit hindi niya kinuha yung pera, pagtataka niya. Sa Italia, may mga nagsasauli, pero bihira. Dito sa Iloilo, tila normal lang yun. Pati ang pulis, parang sanay na sa ganong eksena. Ano bang iniisip ng mga tao dito? Nalito si Marco. Ang pagpili sa tama kaysa sa pansariling interes, ang pagpapahalaga sa pag-alala kaysa sa pagiging mabilis, ang mga ganitong pag-uugali ng Ilonggo ay unti-unting kumakagat sa puso ni Marco. Pero magtatagal ba ang ganitong sistema? Mula sa pananaw ng ekonomiya, hindi ito efficient, pilit pa rin ni Marco. Ngunit sa loob niya, may isang pag-alala na nagsisimula ng mabuo: paano kung may mahalagang bagay akong hindi nakikita? Ang salpukan na kanyang pinaniniwalaang values at ng realidad na nakikita niya ang naging simula ng muling pagsuri sa kanyang buong pagkatao. Sa huling gabi niya sa Iloilo, sabihin nating sa Molo, mararanasan ni Marco ang pangyayaring babago sa kanyang buhay. Naghapunan siya sa isang lumang bahay na ginawang restaurant. Pauwi na siya nang biglang umambon. Walang dalang payong si Marco. Patay. Habang naghahanap siya ng taxi, may tumawag sa likod niya. "Sir, mababasa ka, anyan." Paglingon niya, isang lalaking Ilonggo, mga 60 anyos. Walang pag-alinlangan, ibinigay ng lalaki ang sarili niyang payong kay Marco.
Pero,
Paano pa kayo? Mababasa kayo, sabi ni Marco. Ay, okay lang kayo, sir. Sanay kami sa ulan dito. Ilonggo kami, nakangiting sabi ng lalaki. At saka, isa kang mahalagang bisita. Ang mga salitang iyon ay tumama ng malalim kay Marco. Ang tawaging mahalagang bisita, ang isang estrangherong hindi niya kilala. Saan nanggagaling ang kabaitang ito? Salamat po.
Pero,
Bakit po, nalilitong tanong ni Marco. Dahan-dahan nagsalita ang lalaki. Dito sa amin, may tinatawag kaming bayanihan o pakikipagkapwa-tao. Natural sa amin na alalahanin ang iba. Iniisip namin kung ano ang magagawa namin para sa kapwa nang walang hinihintay na kapalit. Sabi ng mga ninuno namin, dahan-dahan paliwanag ng lalaki, ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa ibabaw ka, minsan nasa ilalim. Kaya dapat tayong magtulungan. Ang pagkikita natin ngayon ay isang tadhana. Kaya gusto naming pahalagahan ang sandaling ito. Hindi na napigilan ni Marco ang kanyang emosyon. Sa Maynila, tinrato siyang iba dahil dayuhan siya. Dito sa Iloilo, pinahalagahan siya dahil dayuhan siya. Bakit pa kayo ganito kabait sa akin?
Tanong ni Marco. Nag-isip ang lalaki. Natutunan ko sa lolo ko. Walang taong nabubuhay para sa sarili lang. Kailangan nating magtulungan. Hindi lang yan para sa kapwa Ilonggo o kapwa Pilipino. Lahat tayo sa mundong ito, parang isang pamilya. Sa sandaling iyon, bumuhos ang luha ni Marco. Sa unang pagkakataon, naintindihan niya ang ugat ng lahat ng kabaitan na naranasan niya sa Iloilo. Hindi ito serbisyo. Ito ay isang malalim na espiritualidad, isang tunay na pagmamalasakit. "Nagkamali ako," nanginginig na sabi ni Marco. "Minamaliit ko ang Pilipinas. Lalo na ang Iloilo. Hindi ko kayo naintindihan." Ngumiti ang lalaki. "Okay lang yan, iho. Lahat tayo, maraming hindi alam sa simula. Ang importante, bukas ang puso mong matuto." Nang gabing iyon, sa kanyang hotel, umiyak nang umiyak si Marco. Hiya, pasasalamat, at matinding paghanga ang sabay-sabay niyang naramdaman. Kinabukasan, sa Iloilo International Airport, naranasan ni Marco ang huling sorpresa. Nakita niya ang mga cleaners na naglilinis ng eroplanong sasakyan niya. Sa loob lang ng ilang minuto, ang buong eroplano ay nalinis nila ng perpekto. At pagkatapos maglinis, lahat sila ay humarap sa mga pasaherong naghihintay sa boarding gate at sabay-sabay na yumuko. May pride sila sa trabaho nila, na-touch si Marco. Naintindihan niya, kahit anong trabaho, ibinibigay nila ang pinakamahusay. Iyon ang diwa ng Ilonggo. Sa loob ng eroplano, habang tinitingnan ang tanawin ng Kabisayaan, napaisip si Marco. Ano ba ang akala kong alam ko? Hinusgahan ko ang isang buong bansa dahil lang sa mga stereotype ko. Hindi ko binigyan ng pagkakataon ang Pilipinas. Nang makita niya ang mga luntiang bundok, nangako si Marco, "Kailangan kong ipaalam sa mundo ang tungkol dito. Kailangan nilang malaman ang kabutihan ng Iloilo." Pagdating sa paliparan pabalik, NAIA, para sa kanyang international flight, nagpasalamat si Marco sa staff ng Iloilo sa alaala niya.
Salamat.
"Ang oras ko sa Iloilo ang bumago sa buhay ko." Sumagot ang staff, si Rico, sa kanyang isip, "Isang karangalan po, sir. Welcome po kayo bumalik sa Iloilo." Habang kaalis, naramdaman ni Marco ang isang malalim na pagmamahal para sa lugar na iyon. Pag-uwi sa Italia, ang una niyang sinabi kay Francesca, "Dahil sa'yo, nagbago ang buhay ko. Ang regalong ito ang pinakamagandang natanggap ko." Kumikinang ang mga mata ni Marco. "Nang makumpara ko ang Maynila at Iloilo, doon ko lang naintindihan kung ano ang tunay na sibilisasyon." Nagulat si Francesca. Ibang-iba na ang Marco na kaharap niya. "May natutunan ako sa mga Ilonggo," sabi ni Marco. "Ang tunay na kayamanan ay hindi lang sa material na bagay. Ang kayamanan ng puso, ang maturity ng kaluluwa, iyon ang pinakamahalaga." Kinabukasan, tinipon ni Marco ang kanyang mga kaibigan. "Hindi kayo maniniwala, pero ang Iloilo sa Pilipinas.
Ay isang halos perpektong lugar. Tumawa ang kaibigan niyang si Luca.
Imposible.
Lahat ng bansa, may problema. Pero seryoso, si Marco. Ganyan din ang akala ko. Pero nang maranasan ko. At ikinuwento niya lahat, ang perpektong serbisyo sa airport, ang kaayusan at kalinisan ng syudad, ang kabaitan at katapatan ng mga tao, at higit sa lahat, ang bayanihan, ang kabaitang walang hinihintay na kapalit. Lahat yun, nakaugat sa malalim na kultura at pakikipagkapwa-tao. Hindi yun kayang gayahin lang. Unti-unting nadala ang mga kaibigan niya sa kwento ni Marco. Totoo ba yung naranasan mo? Bawat salita, sabi ni Marco. Sa totoo lang.
May video ako.
Inilabas ni Marco ang kanyang smartphone. Pinakita niya ang video ng airport staff, ng lalaking nagbigay ng payong, ng mga cleaners na yumuyuko, at sa huli, ang sarili niyang mukha, umiyak habang nagsasabi ng pasasalamat. Nagkamali ako. Binago ng Iloilo ang buhay ko. Gusto kong iparating ito sa mas maraming tao. Naantig ang mga kaibigan niya. Marco, bakit hindi mo yan i-upload sa social media? Sabi ni Luca. Dapat makita to ng buong mundo. Nag-atubili si Marco.
Pero,
Hindi naman ako sikat. Okay lang yan, sabi ni Francesca. Ang puso ng kwento mo, marami kang matatamaan. Nang gabing iyon, nilakasan ni Marco ang loob at in-upload ang video. Ang pamagat, ang tunay na sibilisasyon na natutunan ko sa Iloilo, Pilipinas. Akala niya, pamilya at kaibigan lang ang manonood. Paggising niya, ang views ay lagpas na 10,000. Dumagsa ang komento mula sa iba't ibang bansa, gusto kong pumunta sa Iloilo. Ang iyong karanasan ay nagpaiyak sa akin. Bilang isang Ilonggo, I am so proud. Makalipas ang isang linggo, ang video ay may 1 milyong views na. Sunod-sunod ang imbitasyon mula sa TV at mga pahayagan. Ito ang gusto kong iparating, sabi ni Marco. Hindi ito mababaw na komparasyon. Ito ay tungkol sa pagkakaiba ng pundasyon ng pagkatao. Napakaraming pwedeng matutunan mula sa Iloilo. Makalipas ang 6 na buwan, bumalik si Marco sa Iloilo. Kasama na niya si Francesca. Sa Iloilo International Airport, nagkataong nakita niya ulit si Rico, ang staff na tumulong sa kanya. Sir, nagbalik po kayo, masayang bati ni Rico. Ang sinabi mo noon. Ang serbisyo ninyo. Binago niyo ang buhay ko, sabi ni Marco, sabi ko. Ngayon, gusto kong iparanas sa mahal ko ang kabutihan ng Pilipinas. Nagsimula si Marco ng isang cultural exchange program sa pagitan ng Italia at Iloilo. Ang kanyang video, hanggang ngayon, ay patuloy na minamahal ng mga tao sa buong mundo. Ang tunay na pag-unawaan sa pagitan ng mga bansa ay nagsisimula sa pag-alis ng prejudice at sa pagsisikap na unawain.